Inubos mo.
Hello guys, ito at nandito tayo sa Central Fish Market. Ito yung pinakasentro na bilihan dito sa Jeddah. At uh, marami mga Pilipino at uh, Pilipina dumadayo dito para mamili lang ng isda at uh, mga iba-ibang lahi. At uh, ito nga pala yung uh, sa paradahan ng mga sasakyan. Kung gusto nyo uh, paradahan yung sasakyan dyan, maluwag naman. Nakikita ninyo. At ayan ang mga namimili ng mga iba't ibang lahi, Pakistan, India, Egyptian, Sudani, at mga Saudi na rin. At uh, tara, pasok tayo guys. Pakita ko sa inyo itong uh, Central Fish Market. Ayan. At uh, dito yung pinakasentro. At uh, papasok tayo doon. At uh, dito rin sa side na yan, may mga bilihan din ng mga uh, Pilipino goods dyan sa side na yan. At napakalawak ng uh, Central Fish Market na to. Meron, kung gusto niyo yung mamingwit, may mga lambat dyan. No? May bilihan ng lambat at saka kawil dyan sa side na yan. Sa mga mahilig na mangisda, ayan dyan sa side na yan. Natatara, pasok tayo guys. Pakita ko sa inyo itong uh, bilihan ng isda dito sa sentro. May mga gulay din doon na nabibili. Pag bumili kayo ng isda, gusto nyo magsigang, magpaksiw dyan, may mga gulay-gulay dyan. At ayan guys, ito yung pinakasentro. Mga isda, may hasa-hasa, ayan, pusit, hipon. Ayan, pusit, magkan. At uh, ayan, dami mabibili oh. Mayroon silang uh, galunggong at meron silang mga pusit, tsaka yung uh, alimasag, talapia, at uh, ayan yung tamban. Masarap yan iprito. Ito na masarap igata. Pusit. Ang dami oh, tsaka loro. At tara, pasok pa tayo banda doon at uh, magtanong-tanong tayo. Ayan, napakarami mga isda oh. Gusto ninyo naman ng ano, dilis. Ayan oh, dami oh. May bangos. At tara, mag uh, tingin-tingin tayo sa mga banyera.
Dalawa kinsi.
Ha?
Dalawa kinsi, dalawa.
Dalawa kinsi?
Ayo, dalawa kinsi.
Ayan mga pampaksiw, may sapsap oh. Dalawa daw kinsi, yan mura lang ngayon. May mga tamba na yon. Pusit. Ah, pusit kam.
thirty.
thirty? Ang mahal.
At tara, magtingin-tingin pa tayo dito. Ayan, oh. Napakaraming isda. Magtingin-tingin tayo ng mura. Ngayon may lobster din, oh. At uh, doon kasi lumibili kami ng mga isda dito na uh, naka ano, banyera, maliit, dalawa sampu, ayan. Ayan, oh.
Sampo dalawa kinse, tatlo bente.
Sap-sap.
Five riyal. Gulong khamsa riyal.
At uh, ito, pusit. Ayan, mga
Dalawa kinse, tatlo bente.
maliliit na isda, ayan. Walang ano. Ayan yung mga isda dito. At uh, ito yung uh, Kamada.
Anjara pare.
Nasara?
Ana tani mami.
Ayan, hipon, ten real. Give. Pangasahog din sa ano yan, sa ano ba yun? Sa munggo.
Lima buatan.
Ayan, pwede na yan. Hada kam.
Tamban sampu.
Sampu kamsa lang yan.
Ada kilo beras. One kilo half.
Mahal. Tawad-tawad tayo guys, kasi kung hindi tayo nagtawad-tawad ganyan, baka mamahalan tayo. At ayan guys, yung mga isda na maliliit. Matawad-tawad lang tayo kasi pag hindi tayo tumawad dito, mamamahalan tayo. Ang mahal kasi ng isda ngayon guys. Kaya kung minsan, kung hindi ka rin marunong magtawad-tawad, mapapamahal ka. Ayun oh, mayroon din silang alimasag oh. Hindi ko alam kung may amoy na to. Masarap ito iluto sa ano, sa may opo.
شو شو خمسة عشر خمسة عشر خمسة عشر
Ha? La la dagiga.
خمسة عشر فلبيني.
Hmm. Nandiyan na muskila.
مية مية ما في مشكلة، مية مية.
في may amoy.
عشرة ما في عشرين، عشرة خمسة عشر خمسة عشر.
Ha?
طلع به.
لا لا لا. بعدين هذا سميل كويس، ما في كويس.
خمسة عشر ما في عشرين.
ها؟
خمسة عشر.
ايش هذا؟ لا
شيل عشرة تعال.
لا. Maba, may amoy siya guys, dapat uh, amuyin nyo rin. Minsan mura nga, pero mabaho naman, hindi mo rin makakain. So tara, hanap pa tayo banda rito guys ng ano, ng mga isda. Ayan, dito sa paligid na ito, marami kang mabibili na isda. Ayan oh, mayroon silang uh, ito yung pangalan nito, pusit, dilis, tsaka itong tamban, ayan, mga hipon, tsaka itong uh, hasasa. Yung bilang binibili ko yung hasasa, minsan five real makabili ka dyan guys. Tara, maghanap pa tayo dito.
Ayan o, mga isda. Mag, uh, ano tayo?
Talaga mukit, talaga mukit.
Kam dalagang bukid.
Quince.
Mapi sampo.
Dollar twenty five Other twenty.
Na sampo.
Other twenty, cabbage twenty, two kilo thirty five.
Hindi lang mabili.
Two kilo twenty five,
Sampo lang. Sampo. Ha, give. Ha? Ayun, sampo. Bili tayo ng ano ng uh, dalagang bukid. Sampo lang ang. One kilo lang. Yes, kalamsam. Give dagdag wide. At ayan, nakabili tayo ng sampu. Ganyan lang ang pagtawad-tawad dito. Kailangan pagtawad-tawad tayo kasi nagpapamahal tayo. So, ayan. twenty real na yan. Equivalent to three hundred. May hipon na tayo. Tsaka mayroon na tayong dalagang bukid. Hmm. Tara, bili tayo ng pusit. Ayan, at uh, bangus. Magkano yung kilo ng bangus? twenty. Ayan, oh. Katamtamang laki. twenty ang kilo. So, tara, bili tayo ng pusit, guys. Yan na da pusit, twenty. Give, ah, pusit, twenty. Bale, wahid. Half, half only. Yeah. Kabir, hada, hada. Bili tayo ng kalahating kilo. Eh, sa daan, half? Yes, ya. Bakit ang konti lang? Mungkin one fourth.
At uh, ayan, bili tayo ng uh, sibuyas tsaka bawang. Ayan. Bili tayo. Diyan, para ka rin kumanta ng uh, ano dito, ng bahay kubo. Ayan, may talong sila. Meron silang uh, kalabasa. Meron silang upo, kundol, patola, pipino. At saka meron pa, ayan, <laughs> napakarami, o gabi. Ayan, at saka pangalan nito, uh, repolyo, cauliflower. Ayan, papaya, kung gusto niyo magtinola, zucchini, kalabasa. Ayan, napakarami mabibili dito ng mga gulay-gulay, guys. Meron din silang uh, pangpangsit. Gusto niyo magluto ng uh, pansit, Mickey, tsaka meron silang ano yung ito. Pag ako'y nagluluto ng uh, ito, uh, lumpia, meron silang uh, you know, togi. At uh, ano ba lulutuin ko na ano, bibili tayo ng munggo. Dahil meron akong ano doon, hipon. At uh, tara, mag-kilo uh, tayo ng uh, sibuyas. Ayan, at uh, bili tayo ng sibuyas. Wala na tayong sibuyas din doon. Okay na yan. Tsaka itong bawang. Kahit tatlo lang. May sili ako doon. O tayo ng ano, ng uh... ayan, kung gusto ninyo naman na yung mga pangrekado ninyo, meron silang ano dito, toyo, ketchup, alamang, bagoong. Ayan, meron silang uh, suka. Gusto niyo magluto ng mga pansit-pansit dyan, meron silang uh, uh, ito yung uh, sotanghon, pansit. Meron silang uh, ito yung uh, uh, pangalan nito. Pag nagluto kayo ng opo, ayan, Chinese bersimi, miswa, miswa, ayan, meron sila. Ayan, napakarami oh guys. Diba, yung mga, mga products na uh, Philippine uh, food dito. Ayan, napakarami. At uh, meron din silang uh, ito. Bili tayo ng uh, kamatis. Ayan. Dahil mag-aadobo tayo. Meron din silang uh, ano dito, yung uh, lemon. Meron naman ako suka doon. Tsaka ayan, may mangga. Ayan, napakarami mga mabibili dito guys.
So ayan, pinakita ko lang ang bilihan ng gulay dito, mga products ng mga Philippine food, ayan dyan. Kaya kung uh, mamimili kayo dito ay uh, sa ha, magkatapat lang ng uh, fish market. Gusto niyo ng mga Skyflakes, ayan, mga dingdong, chippy, mga ayan, pansit canton. Ayan, napakarami mabibili dito na mga Philippine foods. So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo sa binlogs ko at uh, ibinahagi ng buhay-buhay namin dito sa Saudi Arabia. At ayan, bili tayo ng munggo. Enjoy watching. God bless.